Ito nga pala ang ganap ngayong araw dito sa aming tahanan. Maaga pa nga lang, mga mare, ay abala na ako sa mga gawaing bahay. Bukod nga sa may pasok ang mga bata ngayon, mga mare, sa eskwela, ay may tulo din pala ang tubig ngayon. Una ko na nga din pala, mga mareng, lagyan ng patuka itong aming mga alagang manok. Sunod ko naman ginawa ay binuhay ko naman ang litro ng aming tubig. Alam nyo naman, mga mare, na may oras lang talaga ang tulo dito sa amin, kaya kailangan dapat babantayan. Pagkatapos ko nga buksan ang tubig, mga mare, nagtimpla naman ako nitong Energen para naman mainitan ang sikmura ko. Maya-maya nga ay gumising na din si Princess at saka si Rowena. Ito nga si Rowena ay talaga namang inaantok pa. Pagkaalis nga ng aking estudyante, mga mare, ay naglinis naman ako dito sa aming taniman. Kung makikita nyo nga, napakasukal na ng aming likod ng bahay. Madalas ngang umulan ngayon, mga mare, kaya naman napakabilis talagang lumago itong mga damo. Ito nga palang bakod namin ay halaman. Babawasan ko na nga din pala yan, mga mare, at sobrang taas na din. Eto nga si Kian, mga mare, habang nagtatabas ako dito sa aming halaman, eto naman ay lagi na nga lang nakasunod sa akin, mga mare. Sabi ko nga wag lumapit at baka mangati mamaya. Pang alas 10 pa nga ang pasok ni Kian, mga mare, kaya naman naisipan ko maglinis dito sa aming likod ng bahay. Maaga pa naman kasi. Eto ngang damo, mga mare, ay pinapantay ko lang talaga yan para naman pag umulan ay hindi kami napuputikan. Nga pala, mga mare, ang tinanim ko diyan, pero kalaunan ay may tumubo na din na carabao grass at kung ano-ano pang mga damo, kaya naman kailangan talaga tatabasan para mapantay. Laki nga ako sa bundok, mga mare, kaya naman sanay talaga ako magtabas ng mga damo at magtanim ng kung ano-anong gulay. Ito na nga, mga mare, ang harap ng aming bahay. Medyo umaliwalas na nga siyang tingnan at nabawasan ang mga damo. Eto nga palang halaman na dilaw, mga mare, ito ang nagsisilbing bakod ng aming bahay. Naalala ko nga, mga mare, yung bahay ng aking lola sa Bicol ay paikot talaga ng halaman. Yun ang pinakabakod nila. Kaya naman nung nagkabahay kami dito sa Batangas ay tinaniman ko din ang palibot ng aming bahay. Napakaaliwalas nga tingnan, mga mare, pag may mga tanim kang halaman. Pagpasok ko nga sa kusina, mga mare, itong si mama ay naghuhugas naman ng plato. Sunod niya naman ginawa ay dinampot yung mga tinabas kong halaman. At ako naman, mga mare, ay inaasikaso ko na si Kian para sa pagpasok niya sa school. Kahatid ko nga kay Kian, mga mare, niliguan ko naman itong si Shank habang may tulo pa nga ang tubig. Sanay nga pala yan na nililiguan siya, mga mare. Ang gustong gusto ko nga dito pag pinupunasan ko siya ng towel at kasi parang bata talaga yan, mga mare, natayo pa yan sa akin. Mula dito sa aming tahanan, mga mare, hanggang sa muli.